Hello po mga kalaki, magandang magandang <laughs> umaga po. Gising na mga kalaki at tayo ay manood na at magbigay na po ng mga lucky numbers sa mga masusugid nating mga manonood dyan. Ano po? Hello po, ano po ang almusal natin ngayon? Ayan kami wala pa, pero gusto ko tinapa. Gusto ko tinapa. Ayan, tas sasawsaw natin sa sukang maanghang tapos may sinangag uli. Ayan mga kalaki, nakakagutom na po. Pero bago tayo kumain, mag-almusal at uminom ng kape, abay mamimigay muna ako ng mga lucky numbers po para sa ating masusugid na mga taga-subaybay dyan, ating mga kalaki. Hello mga kalaki, gising ka na ba? Uy, gising na! Tumitilaok na ang manok, ikaw pa ay natutulog. Ayan. Paanong dadapuan ng swerte kung alas 5 na ng umaga, tulog ka pa? Pero masarap matulog pag ganitong malamig dahil ber months na. Pero mas masarap ang ber months kung mananalo ka. Kaya eto po, pipilitin natin na magbigay ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na inaabangan nyo araw-araw. Ito po ngayon ay 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers po natin, libre ito, walang bayad. Siyempre, panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pero kung magpapakode ka sa private consultation, gusto mong itry, gusto mo ring manalo tulad nila, abay, ano pang hinihintay mo? Magpa-member ka na kung interesado ka. May membership fee po ha. Good for 3 months po. Ayan, sinasabi ko po sa inyo. Pero, ala na pong slot ng October, November, December. Magkakaroon lang po ng slot pag hindi po nag-renew yung mga nagpa-member ng July, August, September. Ibibigay ko po yung slot nila sa inyo po. Okay? Kaya sa tip, ilan na tayo? 47 po na naka-reserve po pa lang ha. 47 agad yung naka-reserve. Ayan po, 47 po yung nag-confirm po na naka-reserve po para po sa slot na hindi po kukunin kung sakaling hindi i-renew. Abay, papasok po lahat kayo dyan. Ipapatry po natin ang private consultation sa inyo po. Kaya good luck. Kaya eto na po, kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na tayo ng mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong araw na to? Umpisahan po natin sa, siyempre, Quezon City, 2:19. Pampanga, 14 Gs. Pangasinan, 21:23. La Union, 7:12. Ilocos Sur, 15:4. Ilocos Norte, 9 Gs. Makati. Nueva Ecija, 13:20. Nueva Vizcaya, 1:8. Masbate, 31:23. Cebu, 25:30. Aklan, 1:14. Aurora, 7:15. Laguna, 26, 5. Quezon, 19, 28. Olongapo, 1, 2. Davao, 5, 11. Tarlac, 14, 20. Quirino, 30, 22. Bacolod, 21, 33. Cavite, 29, 16. Taguig, 7, ano to? 7, 25. Mindoro, 6, 17. Marinduque, 1, 4. Caloocan, 2, 18. Muntinlupa, 23, 20. Zambales, 22, 26. Romblon, 19, 30. Angono Rizal, 6, 10. Montalban Rizal, 4, 18. Antipolo Rizal, 34, 27. Taytay Rizal, 26, 20. Cainta Rizal, 1, ano to? 1, 19. San Mateo Rizal, 5, 20, ano to? 5, 27. Isabela, 32, 34. Tuguegarao, 35, 5. Roxas, 6, 6, 16. At Capiz, 7, 24. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Capiz para sa ating mga followers dyan na talaga namang sumusubaybay sa atin na gusto makatanggap ng mga lucky numbers. Abay, hanapin mo kami sa Facebook. I-type mo dyan Red Parunquin na merong 300. I-check nyo yung followers ha. 315,000 followers po mga kalaki o 316,000 followers. At syempre po, meron po tayo sa YouTube, 16,000 followers. Sa TikTok po, 414,000 followers. Yan po yung mga legit na account na ipapollow nyo po. Plus, Aris Gatchalian, account din po namin yan. At Red Parunquin, na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola na meron ng 50,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account na pwede nyong hingan ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yun, natsyempohan ko ikaw na dapat nag-share ka ng share ha. Share mo ng share yung video namin, tapos heart ng heart, comment ng comment. Hindi lang po isang comment kasi pag isang comment hindi ko agad mababasa kasi matatabunan yung comment mo. Okay? Dapat nag-share kayo ng mga videos. Ayan. At make sure na nakapollow kayo kasi pag hindi, hindi ko po kayo mabibigyan ng private consultation number. Ayan mga kalaki. Siyempre, tandaan nyo po sa mga may gusto magpa-private consultation, i-PM nyo lang po ako sa Messenger. Make sure po bago kayo magpa-member, makakausap nyo ako para po legit. Okay? So, good luck po mga kalaki. Sana po palarin tayo ngayong madaling araw na to ng alas 5. Ito na po ang Aurora. Aurora, 6, 29.
Laguna, 1:30. Quezon, 3:17. Olongapo, 15:29. Davao, 31:18. Tarlac, 28:2. Quirino, 1:14. Bacolod, 33:22. Cavite, 10:20. Taguig, ano to? Taguig, 3:4. Mindoro, 11:12. Marinduque, 17:11. Caloocan, 14:34. Muntinlupa, 33:27. Palawan, 6:8. At Zambales, 2:19. Kompleto na po ating mga lucky numbers ngayong umaga. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya. At make sure po na nakarambol ang 2 digit, 3 digit at 4 digits. Okay? Eto na po, shout out time na po tayo mga kalaki. Happy birthday po kay Lola Minerva ng ano to? Ng San Juan City, Metro Manila. Hello po, happy birthday po sa inyo. At syempre sa mga nanonood po dyan na mga tricycle po sa Santa Lucia East Grand Mall po sa Cainta, Rizal. Wow, ang laki ng mall na yan. I love that mall. Kumakain kami sa Tropical Hut, kung may Tropical Hut hamburger pa doon. Hello po, namiss ko kayo. At syempre, nais namin manalo, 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 manalo kayo dito ngayon. Kaya gumising ka na. Nanggigigil ako sa'yo, gumising ka na. Tayaan mo na to, hihintayin ko mamaya ah. Psst, mananalo ka. Promise. Mananalo ka. <laughs>